Daghan lang yung mga truck na. Mga kahoy siguro karga. Bato.
Oo.
Oh, kani para spring man na oh, mga kuha na ni mga plants na mo color white.
Murag santan ba?
Mo kuha na ni bloom.
Santan na.
Ni bloom na. Bloom na. Sa kay suda ng mga buwak.
Ano naman yung basurahan nila ni? Oh. Tabunan na sila basurahan ba kanawa?
Ah, basin.
Oh.
Oo.
Adi bato.
Mura mag na yung mga kuan. Dump site siguro na nila dito sa Pikas.
Hmm?
Dump site. Dump site?
Di man baho.
Di gani. Diha nila itambak ilang mga basura ba? Hantod masagol sa yuta ilang tabon-tabunan ra.